Hello, universe! So, mag-harvest ako ngayon ng balatong. So, yes, balatong. Mag-harvest tayo ngayon, ngayon ng balatong. May nag-order kasi kay mama kanina. Then, ibibenta din kasi daw, parang reseller, ganon. Ibibili nila sa amin, then ibibenta nila. So, si mama kasi is busy. Nag-uuling ngayon ng, nag-uuling. So, ako na lang yung mag-harvest. Ako lang mag-isa. Kaya samahan nyo ako. Let's go! So, medyo malayo kasi siya sa bahay. So, kailangan pa niyang lakarin. Malamang. Paano ba ginagawa pag malayo? Diba nilalakad? Oo. So, yes. Samahan niyo ako habang naglalakad. Ang unfair naman, diba? Nung wala akong kasama. Ang probe- problema lang nito ngayon, baka may nakakita, may makakita sa akin na nagsasalita mag-isa. Baka isipin nila na nabubuang na ako, nababaliw. <laughs> Baka bukas may magbisita na sa akin na may dalang prutas at saka tinapay. Nandito na kami. Nandito na kami. <laughs> May kasama ka, girl? Nandito na ako sa, sa, oh, diba? <laughs> May baka na. <laughs> Ang extra mo naman, baka. So, meron kaming tatlong baka. Say hi, baka! <laughs> Say hi to my vlog! <laughs> Hi! <laughs> So, sa ate ko to na baka, sa panganay namin, si mama lang yung nag-aalaga. Ah, against the light, ganun. So, baliktad. Dito pala tayo. Oh, hi! <laughs> Oh, di ba nag... <laughs> Oh my God. Hi! Welcome to my vlog! <laughs> Oh, di ba? Oh, ito yung anak niya. Ito, isa. Ito, yung anak niya ngayon. Oh, ilang months pa lang to isa ata. For, um, January thirty siya na ano. Ah, January thirty ba? Hindi, yung baboy pala namin yung January thirty. Hmm. Basta, ilang months pa lang yan ngayong year lang. Then, anak da, din niya ito. Ito. Anak nung ano, yun, yun, yun. Anak. Ito yung nanay ng dalawa. Tsaka ito. Buntis na din ata to. Mm, buntis na siya. Da, parang. Parang lang. So, ayun. Meron kaming andito. Um, kangkungan. Welcome to our kangkungan. Oh, diba? Mm, ang sipag ng mother namin, no? Mm. Then yung ano, yung tawag niyan, yung maisa namin. Ayan. Ang ano lang.
Ayan. Kami din nag-ano niya, nagtanim. Yes. Ganyan kami kasipag. <laughs> Charot. Puro si mama lang naman yung masipag sa amin. Ang tamad-tamad namin. Oo, ang tamad-tamad ko. To be honest. Ang diba? Ang ganda dito sa amin. Oo. Let's see. Hmm, ang pimples mo, girl. Hello to my pimples. Pimpies. Ang ano na. Oh my God, what is that? Matatakotin ka. Ang ano ng eyes ko. Umiyak kasi ako kanina. I cried. Kasi nga, bakit niya ako iniwan? Ang sakit. <laughs> Charot. Nanonood kasi ako ng K-drama. K-drama. Oh my God, ang dilim. Ang dilim o maitim lang talaga ako. Wait. I'm here! Basta nandito na ako. Wait lang. Papakita ko sa inyo. Wait. Oh my God, I'm scared. So, ayun na nga. Nandito na ako. Hindi niyo ba makita? Nandito na ako. I'm here. I'm already here. Ah, ito, balatong. This is balatong. Kinakain siya. Siyempre. Mm. This is the balatong. Wait a minute. I will get it. This one? Ah. A beans. This is a beans. This one. Ah. Mm. Mm. This is what we call balatong. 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 Oo. Nagugulay rin naman yung ano niya. Yung tuyo niya. Tuyo na. <laughs> Tuyo na balatong. Kaso lang, ito yung bibilhin nila. Ganito. Yung ginugulay talaga. Ginugulay naman lahat. Pero ewan ko ba? Basta. Mas madali kasi itong lutuin. Di kaya nung tuyo na. So, ayun. Ako lang mag-isa. Oh my God. So, welcome to our balatungan. We will harvest this. Na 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 na. Mm. Hindi pa to pwede. This is... Yes. Hindi pa to siya pwede. It's not. Yes. Um, konti na lang yung ano, yung bunga niya kasi nga, ano, um, kinakain ng manok. Kinakain ng manok ng kapitbahay namin. Oo, kinakain ng, ng manok nila. Huwag kayong maingay. Kinakain ng manok nila.
Baka marinig tayo ng ano, ng may-ari ng manok. Tara na, harvest tayo. Mag-harvest na tayo. Mag-harvest na tayo, guys. Where, asan ba ako mag-start? So, ito na yung ano, pwede na mag, pwede na i-ano. I can't, it won't. Huh. Pwede na yan. <laughs> Decision ka, girl. Mm. So, mag-harvest muna ako para matapos na ako. Wala nang araw, be. Baka mamaya may multo. Oh my God. May aswang. Takot ako sa aswang. I'm scared. Oh my God. I want to go home na. <laughs> Yung hindi ka pa nag- nakapagsimula pero gusto mo nang umuwi. Oh my God. So, mamaya naman ulit. Bye guys. Na-realize ko na yung sakong dala-dala ko is nahulog dun sa ano, pinagvideohan ko ng intro kanina. Oh my God, ang tanga-tanga ko naman, be. Oh my God. Pero, hindi naman siguro ito mapupuno. Diba, yung isang balde? Oh my goodness. Ewan ko kung tama yung kinukuha ko. Hindi ko alam if... Oh my God. Charos. Ang O A, O A. Oh my gosh, my girl. My girl, my girl. I love myself, kaya my girl. This is... Kantahan ko kayo. Oo. Pampagana. <laughs> Pampagana. Baka mag, ano kayo? Mag, marinig nyo yung kanta ko. Ay, narinig nyo na pala. Oh my God, baka mamaya na may nakarinig na nagsasalita ako mag-isa, iisipin talaga nila na baliw na ako. Hindi pa naman po. Palapit pa lang. Pero, hindi pa naman. Kaya pa naman. Hindi pa naman ako nag-aano. Medyo okay pa naman po. Oo. Ay, hindi na pala nakikita. What is this? Okay na ba to? I don't know. I don't know. Okay na ba to? I don't know. Okay. Siguro okay na to. Siguro. I'm not sure. Wait. I will... Oh, okay na ganito. Oo, okay na pala ganito.
It's, yes, it's okay. I'm okay. I'm fine. Kenchana. Tang nang nang nang. Tanananan. I don't know if ano, mauubos ko lahat to. Ma-harvest ko lahat. Kasi nga, matatakutin akong tao. Oo. So, samahan niyo ako. Pero di naman ako ano, di naman ako matakot. Oh my gosh. So, may tumulong sa akin. So, pauwi na ako. Kami. Madami-dami rin yung na-harvest ko. Sobra siya ng isang balde. Mm-mm. So, ina-arrange na siya ngayon ng mama ko. Yes, ma- that's my mother. Ina-arrange niya para makapag-save ng space sa cellophane. Para isang cellophane lang yung magamit. Diba? Ang talino. So, this is what we call balatong. Ito yung balatong. Mm-mm. That's, yes. Balatong siya sa amin. Ewan ko lang kung ano, anong name niya na, sa inyo. Anong tawag niyan. Pero sa Tagalog siya, balatong talaga siya. In Tagalog. Opo. O, ipapakita ko sa inyo yung laman niya, yung beans niya talaga. Nakakain din naman yung ano niya, yung balat niya. Pero mas, ano talaga yung beans lang. Meron din kasing tao na ayaw ng balat niya. Opo. That is what we call, this is what we call balatong. Ito siya. Eh, ayan. This is the beans. Mm-mm, yan siya. Diba? Siguro naman alam nyo yan. Kilala nyo yan. Oh, yan. So, isang cellophane siya, diba? Na, pero pag hindi yan in-arrange, sobra yan ng isang cellophane. Opo. Oh, diba? Ihahatid na yan sa ano, nag-order. Sa kabilang bahay din lang naman. Oo, may, may reject din siya. Yan yung ano, reject. May pasaway pa talaga na nakikisali. Oo. Yung mga ano, mga makukulit na iyan. Yan muna for today's video. Thank you for watching. Babush!